Ikaw ba ay nasa isang tila imposibleng sitwasyon? Nakatayo ka ba sa harap ng saradong pinto nang walang nakikitang tulong? Tunay nga, may mga sitwasyon sa buhay na parang napakalaking bundok, gaya ng mga pader ng Jericho sa mga Israelita. Ngunit hindi ka kasing lakas ng iniisip mo. Mayroon kang malakas na access code sa loob mo na maaaring magbukas ng bawat saradong pinto at magpababa ng mga bundok. Ang access code na iyon ay Diyos. Minamahal, ang video na ito ay ang tanda at kumpirmasyon na kailangan mo na ang Diyos na dalubhasa sa mga imposibilidad ay bibisita sa iyo ngayon. Tiyaking nanonood ka hanggang sa huli, habang ginalugad namin ang walang katapusang mga posibilidad ng pagtitiwala sa Diyos sa mga imposibleng sitwasyon. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa nagagawa. Salamat. Ituloy natin. Ang sabi ng Biblia sa Isaias 12:2, "Tunay na ang Diyos ang aking kaligtasan, ako'y magtitiwala at hindi matatakot. Ang Panginoon, ang Panginoon mismo, ang aking lakas at aking depensa, siya ay naging aking kaligtasan." Ang talatang ito ni Propeta Isaias ay hindi isang pagninilay, kundi isang desisyon na magtiwala sa Diyos. Ito rin ay mensahe ng Diyos sa lahat. Ang pagtitiwala sa Diyos sa mahihirap na panahon ay ang tiyak na paraan para makatanggap ng banal na interbensyon. Kapag hindi ka nagtitiwala sa Diyos, nangangahulugan ito na ang iyong pagtitiwala ay nasa isang bagay o sa iba. Kapag nangyari ito, ito ay nagbibigay daan sa takot dahil ang mga bagay na pinagkakatiwalaan mo ay hindi talaga makakatulong kapag ang sitwasyon ay nagiging mahirap. Kaya nga sinasabi ng Biblia na may nagtitiwala sa mga karo, may nagtitiwala sa mga kabayo, ngunit nagtitiwala tayo sa pangalan ng Panginoon. Maaaring mabigo ang mga karo, at maaaring mabigo ang mga kabayo, ngunit hindi ka kailanman mabibigo ng Panginoon. Sinasabi ng Biblia na ang mga nagtitiwala sa Diyos ay hindi kailanman mapapahiya. Ayan yun. Kung ang iyong tiwala ay nananatili lamang sa Diyos, hindi mo ito pagsisisihan. Ano ang mangyayari kapag nagtitiwala ka sa Diyos sa mga imposibleng sitwasyon? Tingnan natin ang anim na makapangyarihang bagay na nangyayari kapag nagtitiwala ka sa Diyos sa mahihirap na sitwasyon. Bilang isa, magpapakita ang kaluwalhatian ng Diyos sa iyong sitwasyon. Si Jesus ay naglalakad sa tabi ng lawa ng Bethesda nang makita niya ang isang lalaking pilay na nakaupo roon. Walang pag-asa ang lalaki sa harap ng pool dahil walang tutulong sa kanya sa pool. Inalagaan niya ang kanyang paghihirap sa loob ng 38 taon hanggang sa mapunta si Jesus sa kanyang sitwasyon. Hindi makita ng lalaki kung paano siya gagaling nang walang sinumang maglagay sa kanya sa pool anumang oras na ilipat ng anghel ang tubig.
Ngunit si Jesus ay pumasok at nagdala ng pag-asa sa sitwasyon upang matanggap niya ang kaluwalhatian. Sinasabi ng Biblia na hindi ibinabahagi ng Diyos ang kanyang kaluwalhatian sa sinuman. Iyon ang dahilan kung bakit madalas niyang ipinakikita ang kanyang sarili sa mga imposibleng sitwasyon pagkatapos ng lahat ng pag-asa ay nawala. Sa sitwasyong iyon, walang maglalakas loob na ibahagi ang kanyang kaluwalhatian sa kanya, dahil napakalinaw na walang sinuman ang gumawa nito, kundi ang Diyos. Minamahal, maaari kang magtiwala sa Diyos. Paulit-ulit niyang napatunayang mapagkakatiwalaan. Kapag nagtiwala ka sa Kanya, makikita mo ang Kanyang kaluwalhatian na mahahayag sa iyong buhay. Nais ni Jesus na umasa ka sa Kanya at magtiwala sa Kanya bilang angkla ng iyong buhay. Kung gusto mong makita ang kaluwalhatian ng Diyos na mahayag sa iyong buhay, kailangan mong magtiwala sa Kanya. Bitawan mo lahat ng pinanghahawakan mo. Gawin mo lang siyang alternatibo. Kapag nakita niya ang kabuuang pag-asa sa Kanya, ililipat niya ang lahat para maging tanda at kababalaghan ang iyong buhay. Numero 2. Walang kapangyarihan ang takot sa iyo. Dumarating ang takot kapag naramdaman mo ang imposible, kahihiyan, at kahihiyan. Nagsisimula kang magpanik kapag naramdaman mo na ang sitwasyon ay nawala sa kamay at walang paraan para sa iyo. Gayunpaman, kapag ibinibigay mo ang mga bagay sa Diyos, hindi ka na nakadarama ng kalakip na parang responsibilidad mong gawin ang mga bagay-bagay. Ang estado ng pag-iisip na ito ay naglalagay sa iyo sa itaas ng takot, pagkabalisa, o gulat. Ipinapakita nito na ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi lamang lumilikha ng isang paraan para simulan ng Diyos ang kanyang gawain sa iyong buhay, ngunit pinapalitan nito ang dyablo. Sinasabi ng Biblia na hindi ka binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot. Nangangahulugan ito na ang takot ay hindi isang bagay na nais ng Diyos na magkaroon ka. Kaya, kapag natatakot ka, nagbigay ka ng lugar para pahirapan ka ng dyablo. Ang iyong hindi natitinag na katiyakan sa Diyos sa mahihirap na panahon ay magliligtas sa iyo mula sa pagdurusa na ito. Bilang 3, magkakaroon ka ng kapayapaan kahit sa gitna ng bagyo. Isang palatandaan na hindi ka nagtitiwala sa Diyos sa mahirap na oras na ito ay ang iyong kapayapaan ay maglalaho dahil sa epekto ng bagyo. Gayunpaman, kapag nagtitiwala ka sa Diyos sa mga imposibleng sitwasyon, matatamasa mo ang kanyang kapayapaan sa kabila ng bagyo.
Ang kapayapaan ng Diyos ay hindi dumarating bago ka magtiwala sa Kanya. Ito ay resulta ng iyong desisyon na magtiwala sa Kanya. Ang kapayapaang ito ay higit na maglalagay sa iyo sa tamang lugar upang matanggap ang tulong ng Diyos. Kung nawalan ka ng kapayapaan dahil sa labis na katangian ng iyong nararanasan, oras na para yakapin mo ang kapangyarihang ito na nasa iyo at panatilihin ang lubos na pagtitiwala sa Diyos bilang ang tanging makapagbibigay ng solusyon sa iyong pinagdadaanan. Bilang 4, magkakaroon ka ng higit pa sa pinagkakatiwalaan mo sa Kanya. Sinasabi ng Biblia na bibigyan ka ng Diyos ng double para sa iyong kahihiyan. Tingnan ang kwento ni Job. Doble ang nakuha niya sa lahat ng nawala sa kanya sa bagyo dahil nagtiwala siya sa Diyos sa sitwasyon. Kapag nagtiwala ka sa Diyos sa gitna ng mga tila imposibleng sitwasyon sa iyong buhay, hihigitan ng Diyos ang iyong mga inaasahan kapag nagpakita siya sa iyo. Sinasabi ng Biblia sa mga taga-Efeso na ang Diyos ay maaaring gumawa ng labis, higit sa lahat na maaari mong hilingin o isipin. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nagpapahintulot sa posibilidad na ito na maging isang katotohanan sa iyong buhay. Ano man ang pinagkakatiwalaan mo sa Diyos, humanda kang tumanggap ng higit pa dahil ang pagtitiwala mo sa Kanya ang magbibigay daan para sa iyo. Bilang 5. Lumalakas ang iyong pananampalataya. Ang pagtitiwala sa Diyos sa mahihirap na sitwasyon ay katumbas ng pagsubok sa pananampalataya. Ang mga pagsubok, paghihirap, at paghihirap ay minsan nariyan upang subukin ang iyong pananampalataya at makita kung kakapit ka sa Diyos o tatalikod sa Kanya. Ito ay maliwanag sa karanasan ni Job at gayon din kay Abraham. Tulad ng mga patriarch na ito noong unang panahon, kung makakapitan kayo sa Diyos sa hindi natitinag na pananampalataya at katiyakan sa Kanyang kapangyarihang ibalik ang mga bagay para sa inyo, magkakaroon kayo ng pag-unlad sa pananampalataya. Kung mas mahirap ang sitwasyon, at mas mapagkakatiwalaan mo ang Diyos sa pamamagitan nito, mas lalong bumibilis ang iyong pananampalataya sa Diyos. The more na nagtitiwala ka sa Kanya, the more na natatanggap mo. Kaya, ang kapangyarihan ng pagtitiwala sa Diyos ay hindi maaaring labis na bigyang diin. Bilang 6. Nasisiyahan ka sa katotohanan ng presensya ng Diyos. Kasama mo ang Diyos magtiwala ka man o hindi, dahil nasa lahat siya. Ngunit kapag nagtiwala ka sa Kanya sa mahihirap na sitwasyon, makikita ang Kanyang presensya, at mararamdaman mo ito at masisiyahan. Ang presensya ng Diyos ay kung ano ang mayroon sina Shadrach, Mesach, at Abednego sa apoy. Hindi nakakagulat na ang apoy ay walang kapangyarihan sa kanila.
Iyan ang mayroon si Daniel sa yungib ng leon, at marami pang iba na nahaharap sa mga sitwasyong nagbabanta sa buhay sa mga banal na kasulatan. Ito ang magbibigay daan sa iyo na mapanatili ang kalmado, pakiramdam na mahal ka, at pakiramdam na kasama mo ang Diyos sa kabila ng lahat ng nangyayari sa paligid mo. Mahalaga para sa iyo na magtiwala sa Diyos sa mahihirap na panahon upang magkaroon ka ng ganitong karanasan. Hindi mo gugustuhin na ang bigat ng problema ay madiin sa iyo hanggang sa punto na ikaw ay ganap na nababaliw. Kung ikaw ay nagtatrabaho ng mag-isa at sinusubukang malaman ang mga bagay gamit ang iyong sariling kapangyarihan at lakas, iyon ay hindi maiiwasan. Ang resulta ay pagkapagod, pagkabigo, at pagkahapo. Gayunpaman, kapag nagtiwala ka sa Diyos na pasanin ang pasanin, makikita mo ang presensya niya sa paligid mo. Sa kanyang presensya, alam mong susunod din ang kanyang kapangyarihan. At sa sandaling lumabas ang kanyang kapangyarihan, iyon ang katapusan ng matigas na sitwasyong iyon. Kung mas imposible ang iyong sitwasyon, mas magiging posible para sa Diyos na luwalhatiin ang kanyang sarili sa pamamagitan nito. Kapag tumingin ka sa mga sitwasyon sa iyong buhay at nakakita ng mga posibilidad batay sa iyong karunungan, maaari ka pa ring makabuo ng mga magagamit na solusyon para sa iyong sarili. Gayunpaman, hindi mo lubos na mapagkakatiwalaan ang Diyos na pangasiwaan ang sitwasyong iyon. Kahit na sabihin mong nagtitiwala ka sa Kanya, hindi pa rin buo ang loob mo, dahil alam mo na magpakita man siya o hindi, nasa iyo na ang gagawin mo para tulungan ang sarili mo. Ngunit kapag dumating ka sa isang sitwasyon kung saan ang lahat ng tulong ng tao ay nabigo at ang lahat ng iyong karunungan ay hindi makakatulong sa iyo na makahanap ng isang paraan sa iyong mahirap na kalagayan, iyon ay kung kailan ito ay nagiging pinakamahalaga para sa iyo na magtiwala sa Diyos. Ang mga Israelita ay nadama na walang magawa habang sila ay nakatayo sa harap ng dagat na pula. Hindi nakakagulat na sumigaw sila, hindi nila alam kung paano sila maglalakbay sa dagat habang ang kalaban ay mainit sa kanilang paghabol. Salamat sa Diyos mayroon silang pinuno na maaaring bumaling sa Diyos sa mga imposibleng sitwasyon. Ang kanyang pagtitiwala sa Diyos ay nagbigay daan para makalakad sila sa dagat sa tuyong lupa, isang bagay na hindi pa nangyari noon. Naranasan mo na bang magtaka kung ang iyong pinagdadaanan ay para sa Diyos na gawin ang isang bagay na hindi pa nangyari noon sa pamamagitan mo? Ang pakikialam ng Diyos sa mga imposibleng sitwasyon ay laging humahantong sa mga hindi kapani-paniwalang bagay na hindi pa nangyari noon. Tingnan mo si Ruth na nawalan ng asawa at umaasang magkakaanak o makapag-asawang muli. Gayunpaman, gumawa siya ng isang mahusay na desisyon na nagpabago sa takbo ng kanyang buhay. Ang desisyong iyon ay magtiwala sa Diyos kahit na hindi niya makita kung paano niya ito gagawin.
Nagtiwala siya sa kanya, at ginawa siyang lola ni David, at alam mo kung gaano kahalaga si David sa programa ng Diyos. Kung alam mo lang ang hindi kapani-paniwalang mga kababalaghan na mararanasan mo kapag natuto kang magtiwala sa Diyos, talagang susuko ka sa daan ng Diyos at hahayaan siyang gumawa ng isang kahangahangang pahayag sa iyong buhay. Maaari ka bang maglaan ng ilang sandali upang isaalang-alang ang buhay ni Sarah? Nagkaroon pa rin siya ng anak sa hinog na edad na 90. Ano sa tingin mo ang imposible para sa Diyos? Nangako ang Diyos sa Isaias 43:19, narito, gumagawa ako ng isang bagong bagay. Ngayon ay bumubulusok ito, hindi mo ba namamalayan? Gumagawa ako ng daan sa ilang at mga batis sa ilang. Ang mga bagay na ito ay tila imposible sa pangangatuwiran ng tao, ngunit napakaposible sa Diyos dahil Siya ang makapangyarihan sa lahat. Ipaayos ito at panatilihing ligtas sa iyong puso na walang imposible sa Diyos. Kung pinag-uusapan ang isang imposibleng sitwasyon, nangangahulugan ito na imposibleng may kinalaman sa kakayahan ng isang tao na gawin ang isang bagay. Ang imposibilidad na iyon ay hindi isinasalin sa banal na kaharian. Maraming tao ang gumagawa ng pagkakamaling ito nang hindi sinasadya. Tinitingnan nila kung ano ang nangyayari sa kanilang buhay at natuklasan na wala silang magagawa upang tulungan ang kanilang sarili. Ang kanilang negosyo ay gumuho, ang kanilang mga anak ay napunta sa droga, at ang kanilang kalusugan ay lumala ng higit sa medikal na interbensyon. Lahat sa paligid nila ay sumisigaw na imposibleng ayusin mo. Sa pagkakataong iyon, iniisip nila na ang sitwasyon ay tila imposibleng ayusin ng Diyos. Nakalimutan na nila na ang Diyos ay hindi tao. Ang Diyos ang Alpha at Omega, ang may lahat ng kapangyarihan sa mundo. Sinasabi ng Biblia na ang lahat ng mga bagay sa langit at sa lupa ay ginawa sa pamamagitan niya, at kung wala siya, walang ginawa na ginawa. Kasama dito ikaw, ang iyong asawa, ang iyong mga anak, ang iyong mga magulang, at lahat ng bagay na bumabagabag sa iyo. Kaya, kung siya ang gumawa ng mga ito, paano sila magiging imposible para sa kanya upang ayusin? Mahal, kayang ayusin ka ng Diyos. Kaya niyang ayusin ang pagsasama niyo, kaya niyang ayusin ang mga anak mo, kaya niyang ayusin ang trabaho mo, kaya niyang ayusin ang lahat sa buhay mo at gumawa ng bagong tao mula sa iyo. Ang sabi ng Biblia sa Mateo 19 oras 26 minuto, tiningnan sila ni Jesus at sinabi, sa tao ito ay imposible, ngunit sa Diyos ang lahat ng bagay ay posible.
Bagamat tila imposible sa iyo, magtiwala sa makapangyarihang kamay ng Diyos na bumuo sa mundo mula sa wala, upang sabihin ang buhay sa patay na sitwasyon sa iyong buhay. Sa kanyang kapangyarihan, lahat ng patay sa iyong buhay ay mabubuhay. Ilang beses na niya itong ginawa, at hindi pa rin nawawala ang ugnayan niya. Ang aklat ni Ezekiel ay nagbibigay ng perpektong paglalarawan kung paano maaaring ibalik ng Diyos ang tila imposibleng mga sitwasyon. Nakarating si Ezekiel sa lambak na puno ng mga tuyong buto. Gaano kawalang pag-asa ang sitwasyong ito para sa ganap na pagkatuyo ng mga buto. Ngunit sinabi ng Diyos kay Ezekiel na maaari silang mabuhay muli. Tapat sa kanyang salita, nagsalita si Ezekiel sa mga tuyong buto, at sila ay bumangon. Hindi lang sila bumangon, sila ay naging isang mahusay na hukbo. Ang isa pang halimbawa ng isang imposibleng sitwasyon na lumiliko para sa kabutihan ay nang makita ni Jesus ang isang balo na nagdadalamhati sa kanyang nag-iisang anak na lalaki. Maglaan ng isang minuto upang isipin kung ano ang pakiramdam ng babaeng iyon. Kung may nagsabi sa kanya, maaaring mabuhay muli ang iyong anak, iyon ay mahirap para sa kanya na paniwalaan. Gayunpaman, nang ang makapangyarihan sa lahat na si Jesus ay pumasok sa eksena, nahabag siya sa kanya, at binuhay muli ang kanyang anak. Ang tanong na kailangan mong sagutin ay, atras ka ba at hahayaan ang Diyos na pangasiwaan ang sitwasyon? Kung hindi pinahintulutan ng babaeng iyon si Jesus, hindi niya mararanasan ang himalang iyon. Kung gaano kalakas at walang limitasyon ang lahat ng mga katangiang ito ng Diyos, nang walang pagtitiwala sa Diyos, hindi mo ito mararanasan. Sinasabi nito sa iyo na ang pagtitiwala sa Diyos ay maaaring ang tanging nawawalang palaisipan sa iyong buhay. Ang iyong sitwasyon ay maaaring naghihintay lamang na magtiwala ka sa Diyos para ito ay bumalik. Ang iyong prioridad ay dapat na bumuo ng isang buhay na may ganap na pagtitiwala sa Diyos. Kaya, paano mo bubuo ang iyong pagtitiwala sa Diyos? Ang unang bagay ay ang paghahanap ng kaugnayan sa Diyos. Hindi ka talaga magtitiwala sa Diyos kung wala kang relasyon sa Kanya. Ang iyong relasyon sa Kanya ay nagsisimula sa pananampalataya sa kung sino Siya, ang Kanyang sakripisyo para sa iyo sa Kalbaryo. Pagkatapos nito, kailangan mong malaman ang Kanyang salita at mga pangako. Ang iyong kaalaman sa Kanyang mga pangako ay magpapatibay sa iyong relasyon sa Kanya. The more you know, the more natataas ang tiwala mo sa Kanya. Sinasabi ng Biblia na ang pananampalataya ay dumarating sa pakikinig sa salita ng Diyos. Ang maingat na pag-aaral ng salita ng Diyos upang malaman ang kanyang kalikasan, ang kanyang pagkatao, ang kanyang pagsasalita, at lahat ng bagay na may kaugnayan sa Kanya, ay tutulong sa iyo na magtiwala sa Kanya kahit na sa pinakamahirap na panahon.
Ang isa pang aksyon na kailangan mong gawin upang patibayin ang iyong pagtitiwala sa Diyos ay ang pagbubulay-bulay sa Kanyang nakaraang katapatan. Ang pagtitiwala sa Diyos ay isang pagpili, isang mulat na desisyon na kailangan mong gawin. Ito ay hindi isang beses na kaganapan. Dahil nagtiwala ka sa Kanya kahapon ay hindi ibig sabihin na pagdating ng unos ngayon, magtitiwala ka rin sa Kanya. Ang parehong mga Israelita na nakakita ng mga kababalaghan ng Diyos sa harap ng dagat na pula ay sumigaw ng tubig nang sila ay nauhaw. Ang sakit ay may paraan para makalimutan mo ang ginawa ng Diyos sa nakaraan, at kapag nakalimutan mo ang kanyang kabutihan sa nakaraan, hindi mo siya mapagkakatiwalaan para sa mga pagpapala sa hinaharap. Ito ang dahilan kung bakit ang pagpapanatili ng isang talaarawan ng pasasalamat ay isang magandang bagay. Isulat ang lahat ng kahanga-hangang bagay na ginawa ng Diyos para sa iyo at patuloy na i-update ang journal. Gaano man kaliit o kawalang halaga ang iniisip mo na bagay, isulat mo pa rin ito. Ang journal na iyon ay magiging kapaki-pakinabang kapag tumayo ka sa harap ng bundok ng utang, kahihiyan, o krisis. Ang paghinga sa kanyang nakaraang kabutihan ay magpapatibay sa iyong pagtitiwala sa Kanya, at ito ay makakatulong sa iyo na kumapit sa Kanya dahil ang iyong nakaraang karanasan sa Kanya ay nagturo sa iyo na hindi siya nabigo o pinababayaan ang kanyang sarili. Ang kanyang pag-ibig ang mananaig sa bawat sitwasyon at sisiguraduhing walang bagyo ang mananaig sa iyo. Dapat mo ring panatilihin ang iyong tingin sa Diyos at hindi sa sitwasyon. Ano man ang iyong pagtuunan ng pansin, ang iyong puso ay magpapalaki. Kapag nakatuon ka sa Diyos, makikita mo siyang mas malaki kaysa sa iyong mga problema, at makakatulong iyon sa iyo na magtiwala sa Kanya ng higit pa. Sa wakas, huwag tumigil sa pagdarasal. Ang panalangin ay ang iyong paraan ng pakikipag-usap sa Diyos. Kapag mas nakikipag-usap ka sa Kanya, mas nagiging totoo siya sa iyo, at makakatulong iyon sa iyo na magtiwala sa Kanya. Kapag nakaramdam ka ng kahinaan sa mga epekto ng mga sitwasyong nagpapabigat sa iyo, bumaling sa Kanya para sa lakas at huwag kalimutang ihulog ang mga pasanin sa Kanyang paanan. Sinasabi ng Biblia na dapat mong ihagis sa Kanya ang lahat ng iyong pagkabalisa dahil nagmamalasakit siya sa iyo. Hindi ka niya iiwan o pababayaan. Kahit sa mahirap na panahon, mas mararamdaman mo ang Kanyang pagmamahal habang namamahinga ka sa Kanyang nagliligtas na mga bisig. Ang sabi ng Biblia sa Awit 50:15, "At tumawag ka sa akin sa araw ng kabagabagan, ililigtas kita, at pararangalan mo ako." Nangako ang Diyos na nandyan para sa iyo kahit sa mga imposibleng sitwasyon. Bakit hindi ka tumawag sa Kanya para humingi ng tulong?
Kapag tumawag ka, maririnig ka niya at tutulong sa iyo. Nang may matibay na katiyakan na lagi ka niyang diringgin kapag tumatawag ka sa kanya, sabihin ang kamangha-manghang panalangin ito mula sa kaibuturan ng iyong puso. Ama, salamat sa lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa na pag-aari mo. May kapangyarihan kang gawing araw ang gabi ko, at bigyan ako ng bagong buhay. Pumunta ako sa harapan mo ngayon na may katiyakan kung sino ka at kung ano ang magagawa mo. Pinipili kong magtiwala sa iyo, magtiwala sa iyo, at umasa sa iyo bilang ang namamahala sa aking buhay. Alam kong hindi ka mabibigo. Dahil ang buhay ko ay proyekto sa iyong mga kamay, hindi mo ako mabibigo. Ang lahat ng natitira sa iyong pangangalaga ay palaging magiging pinakamahusay. Dinadala ko ang aking buhay, ang aking pamilya, at lahat ng bagay na aking pinapahalagahan sa harap mo, at inilalagay ko sila sa iyong paanan. Maging tagapamahala at gawin silang isang tanda at isang kababalaghan. Sinasabi sa akin ng aking Biblia na sa tao ito ay imposible, ngunit sa Diyos ang lahat ng bagay ay posible. Ang ilang mga bagay ay maaaring mukhang imposible sa akin, ngunit hindi ito imposible para sa iyo. Maaaring mukhang napakalaki nila para hawakan ko, ngunit hindi sila masyadong malaki para sa iyo. Maaaring mukhang mahirap sila para sa akin, ngunit sila ay isang piraso ng cake bago mo. Ama, ipakita mo ang iyong walang limitasyong kapangyarihan sa aking buhay. Dalangin ko na dagdagan mo ang aking pananampalataya. Tulungan mo akong hindi na mag-alinlangan pa. Hindi mawawala ang tiwala ko sa iyo. Ang hirap, sakit, at paghihirap ay hindi ko muling isasaalang-alang ang aking pinili na magtiwala sa iyo. Pinili kong magtiwala sa iyo ngayon at sa bawat araw ng aking buhay. Kahit na walang saysay ang mga bagay, mananatiling buo ang tiwala ko sa iyo. Tulungan mo akong panatilihin ang aking tingin sa iyo palagi. Hindi ako magtutuon ng pansin sa unos, hirap at sakit. Ingatan ko ang iyong salita sa aking puso at sa aking mga labi upang sa bawat sitwasyon ay makita kita. Panginoon, kumapit ako sa kapangyarihan ng iyong salita. Make everything in my life turn out for the best, even in areas where I gave up and accepted the situation as a cross I have to bear. I know you can still do a new thing as you promised. Ikaw ang nagbigay buhay sa mga tuyong buto na kinalimutan na. Dalhin ang buhay sa walang pag-asa na sitwasyon at maging sanhi ng kagalakan na sumibol muli sa akin. Sinasabi ng iyong salita na dapat akong tumawag sa iyo sa araw ng kabagabagan at diringgin mo ako. Tumatawag ako sa iyo ngayon. Hinihiling ko na tulungan mo ako. Inaamin ko na hindi ko mapigilan ang sarili ko.
Ako ay lubos na nakasalalay sa iyong walang humpay na kapangyarihan at patuloy na tumitingin sa iyo. Salamat dahil magagawa mo ang higit sa lahat ng hiniling ko ngayon. Luwalhatiin ang iyong sarili sa aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nabiyayaan ka ng mensaheng ito, pindutin ang like button para sa higit pang mga mensaheng puno ng Espiritu. Tandaan na mag-subscribe sa channel na ito. See you sa susunod na video. Pagpalain ka ng Diyos.